Noong bata pa ako, mahilig na ako sa mga nakakatakot na kwento. Tuwing gabi, bago matulog, palagi akong nakikinig sa mga kwento ng matatanda tungkol sa mga engkanto, aswang, at iba pang nilalang na hindi dapat hanapin. Pero habang tumatanda ako, unti-unti kong sinubukang iwan ang paniniwalang ito. Para sa akin, ang takot ay isa lamang anyo ng kathang-isip. Isang konsepto na nilikha para takutin ang mga batang pasaway. Kaya nung lumaki ako at nagsimulang maging vlogger, naisip kong gawing content ang mga ganitong kwento. Sinubukan kong hanapin ang katotohanan sa likod ng mga alamat na ikinatatakot ng marami. Isang araw, may nakausap akong taga Cebu na nagngangalang Jo Marie. Matagal na kaming magka-chat at pareho kaming mahilig sa paranormal. Sinabi niyang kung gusto ko raw ng tunay na kwento, dapat akong pumunta sa probinsya nila kung saan maraming nagpapakita ng mga nilalang na tinatawag nilang sigbin. Naging interesado ako. Wala pa akong vlog tungkol sa sigbin at kung totoo man ang sinasabi nila, ito na ang magiging pinaka-engaging na content ko. Makalipas ang isang linggo, lumipad ako patungong Cebu. Pagkarating ko sa terminal, sinalubong ako ni Jo Marie na nakamotor. Mula sa syudad, bumiyahe kami patungo sa isang maliit na bayan sa timog ng Cebu. Isang lugar na malayo sa ingay at liwanag ng lungsod. Habang papalapit kami sa bayan nila, unti-unting nagbago ang paligid. Puro punong kahoy, masukal na daan, at kakaunti lamang ang mga bahay. Ramdam ko ang kakaibang katahimikan ng lugar. Pagdating sa bahay nila, pinakilala ako ni Jo Marie sa lola niyang si Nanay Sima. Matanda na siya, at sa unang tingin pa lang, halatang marami na siyang alam tungkol sa mga lumang paniniwala. Habang kumakain kami ng hapunan, biglang nagtanong si Nanay Sima kung bakit ako napadpad sa lugar nila. Sinabi ko naman ang totoo, na gusto kong makahanap ng kwentong nakakatakot para sa vlog ko. Bigla siyang natahimik at napatingin sa akin ng seryoso. Sinabi niyang may mga bagay na hindi dapat hinahanap dahil kapag natagpuan mo sila, maaaring hindi mo na sila maiwasan.
Kinagabihan, hindi ako mapakali. Siguro dahil sa pagod sa biyahe o baka dahil na rin sa sinabi ni Nanay Sima. Pero imbes na matulog, naisip kong lumabas saglit para kumuha ng video footage ng paligid. Sinabi ko kay Jo Marie na samahan ako, pero halatang ayaw niya. Hindi raw safe sa labas kapag dis oras na ng gabi. Pero matigas ang ulo ko, kaya sa huli, napilitan na rin siyang sumama. Habang naglalakad kami, napansin kong wala halos ilaw sa paligid maliban sa mahihinang poste ng kuryente. Ang daan ay may kasukalan sa magkabilang gilid at ang tanging tunog na maririnig ay ang huni ng mga kuliglig. May kakaibang amoy din sa hangin. Parang tuyong dugo na may halong panis na karne. Sinabi ko kay Jo Marie na baka may patay na hayop sa paligid. Pero hindi siya sumagot. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa isang bakanteng lote sa dulo ng baryo. Sinabi ni Jo Marie na ito raw ang lugar kung saan maraming nakakita ng sigbin noon. Hindi ako agad naniwala. Para sa akin, baka gawa-gawa lang ito ng mga matatanda para takutin ang mga bata. Pero nang ilawan ko ng flashlight ang damuhan, may napansin akong parang gumalaw sa hindi kalayuan. Isang anino na mabilis na dumaan sa gilid ng paningin ko. Para itong maliit na hayop, pero kakaiba ang kilos. Parang baligtad ang mga paa. Napahinto kami pareho. Tumahimik ang paligid. Wala na akong naririnig na kuliglig, ni kaluskos ng dahon. At isang matinding lamig ang dumaan sa batok ko. Hindi ko alam kung guni-guni lang, pero parang may nakatingin sa amin mula sa loob ng kasukalan. Dapat noon pa lang umalis na kami. Pero hindi. Imbes na tumakbo pabalik, nagdesisyon akong lumapit pa. Dahan-dahan akong humakbang papasok sa madamong bahagi ng lote. Kahit anong pagpigil ni Jo Marie, hindi ko siya pinansin. Gusto kong makita kung ano ang nailawan namin. Inilibot ko ang flashlight sa paligid at sa isang iglap, nakita ko siya.
Isang nilalang na hindi ko mailarawan ng maayos. Ang katawan niya ay parang aso, pero kakaiba ang hubog nito. At ang mga paa niya ay baligtad ang pagkakatayo. Ang likod niya ay nakaarko at ang ulo niya ay parang butot balat na may mahahabang tenga. Pero ang pinaka nakakatakot sa lahat ay ang kanyang pulang mga mata. Mga matang parang apoy sa dilim. Hindi ako nakagalaw. Parang nawala ang lahat ng tunog sa paligid at ang tanging naririnig ko lang ay ang mabilis na tibok ng puso ko. Nang biglang tumalon ang nilalang papunta sa akin, doon lang bumalik ang diwa ko. Hindi ko alam kung paano ako nakatakbo, pero naramdaman kong hinila ako ni Jo Marie papalabas ng bakanteng lote. Pagkarating namin sa bahay nila, galit na galit si Nanay Sima. Sinabi niyang kapag tumingin sa'yo ang sigbin, hindi ka na nito titigilan. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin niya pero ang natitiyak ko lang, hindi na ako makatulog ng maayos kinagabihan. Sa tuwing ipipikit ko ang mga mata ko, naiisip ko ang pulang mata ng sigbin na nakatingin sa akin. Kinabukasan, nagising ako na parang may kakaibang pakiramdam. Pakiramdam ko palaging may nakatingin sa akin mula sa labas ng bahay. Pag sumisilip naman ako sa bintana, wala naman akong nakikita. Pero isang beses, may nakita akong isang anino sa gitna ng kalsada. Hindi ito gumagalaw pero kitang-kita ko ang pulang mata nito. Hindi ko na tinapos ang bakasyon ko. Kinabukasan, nag-book agad ako ng flight pabalik ng Maynila. Pero kahit anong layo ko mula sa baryong yun, tuwing gabi pakiramdam ko may nakamasid pa rin sa akin. At minsan sa madidilim na eskinita sa Maynila, parang naaamoy ko ang pamilyar na mabahong amoy.